Ito naman yung mga control box natin. Ang trabaho nito is to protect yung mga machines natin, yung mga equipment natin pag naglo-low voltage. So ito, currently 222 volts. So normal yan. Minsan kasi nagda-drop dito ng 190, 180. So yan, pag ganun ang voltahe, ang mangyayari, papatayin niya ngayon yung equipment. Papatayin niya yung power. So ang trabaho nito is to protect yung mga unit natin para tumakbo sila ng mababa yung voltahe. So yun yung purpose ng mga control box natin, okay? So dito, tatlo to kasi isa, dalawa, tatlo. Okay? So tatlo yung equipment natin. So isang jacuzzi heater, main pool heater, and then main pool pump. Okay? So bawat isang machine, isang voltage cutoff. Okay? So isang control box, yan ang ginagamit na, yan ang ginagawa natin. So again, ang purpose nito is para hindi siya umandar pag mababa yung voltage. Kasi yun ang iniwasan natin. Mababa or mataas ang voltage, dapat hindi siya umandar. Dapat steady lang siya at least sa 210, 220, 230, yan. Kahit paano acceptable yun. Okay?